guys, good morning. So, kasi yun na tayo pa makapaglaro tayo sa Rainbow Game. Baka sakaling swertehin. So, ayan. Tap, tap lang. Sundado lang. Madali na naman mag -cash in gamit yung Gcash mo. So, successful na yung payment. Bilis lang dumating. So, maglaro tayo sa Egypt lang. Kaya natin yung Egypt mo na. So dito, spend 10 time, times lang. Tapos ang bet ay 3 lang. Okay. Nice. <coughs> Excuse me. Try it now ten times. 一首，一首歌呢。 6 na yung bet ko kaso wala pa din ngayon 40 lift ang bawit ayak. ako 8 na pala kaya ko malaki spin ulit huwag susuko may coins pa naman spin-spin lang <laughs> Pukamili, pa talaga tayo sa approach guys. Lipat-lipat tayo. Sa first slot naman. Sa nito, maganda dito. Okay. 5.4 Start. Times 10 mo na. Obserbahan na natin. スピンスピンだおいわンわいわいわいいいわいわいわいいわいいい sayang to lang 2 spins lang sana ginawa 20 7 pesos 6 pesos

ウカマラあ ?Okay?Start on it?Nadjessfula yumbezza.Eight pesos.Makarekumasverte.Oh, it prespins. malaki kasi yung bet mas malaki panalo kung nga lang pag talo malaki-laki din pero pag ganito matiming nga na magbibigay dapat lakihan nyo na agad yung bet para pag nanalo panalo talaga tapos withdraw agad baka makabawi pa eh